Good morning, mga idol. Karon, mga idol, kay mananom ko mga utanon, no, okra, gabi ug agbati. Nya nagdaan ko gabi daan. Nya daghan kay gabi diyan, no, ako ra nang gipunan. Nya kanang ipananom nako mga kuan na, mga idol, mga okra. Ako nang punon diya kay kining mga sagbot hapit na ni mamatay kay gipang sprayhan ko man ni, mga idol. May na lang ni, idol, kay magguna-guna ko diri ka uli na ko makadayo ko utanon kay hutdon ko man tanom diri mga utanon. Mo ni ganahan ako, mga idol, no, kung sige lang kog tanom. Puhon-puhon na daghan-daghan na gini ako mga utanon diri gipang tanom, mga idol. Wa na gyud problema sa sudan, no. Labi na ginang gabi, palisan na nako manok or ulos baboy, perti nang lamiya na, mga idol, or gulay, wa na. Libre ng sudan. Sige na lang ko ani utan. Daghan kay na akong gipang tanom, idol, hasta gyud sa balay ako sang gitamnan, mga idol, no. Kay bakante naman din, sprayhan ko man na para lang ginas mga utanon. Magkugi ra kita, mga idol, naa kitay maani ani. Kay kanindot ani mga tanom, mga idol, kay di man ni nato bantayan gud. Samot na ron na na-spray, sprayhan na nato og mabanwa, no. Dara akong gipang sprayhan, mga idol, ay katong niaging katong mga atong Huwebes, hapit na mga mata nang gilo na ang blanghoy, wa gid maunsa, no. Nya daghang salamat, mga idol, sa inyong pagtanaw sa akong video. Nya palihog og follow ug share, mga idol. Nya amping mo, mga idol. Bye bye.